Yun mga boss, magandang tanghali po sa inyo. So panibagong vlog na naman. <laughs> Gagawa kami ng kulungan ng kambing. Diyan kami ni Arnie. Kaya shout out sa inyo dyan mga boss. Kuha lang ako ng martilyo at gagamitin dyan sa paggawa. Ayan, nag-ano na si Arnie oh. Ito yung kawayan na gagamitin namin, medyo may kalaparan din ng konti ito kung gagawin namin kulungan. Ayan. Yung hindi makakapasok yung mga aso kasi may bagong panganak na kambing dyan eh. Eh pagka hindi namin wala, papatayin na naman nila. Yeah, gagawan talaga ng kulungan. Ito yung pansamantala lang muna, pero ito pa rin yung gagamitin pinakabahay nila. Ayan sila oh, yung bagong panganak. Ayan. Tapos yung barako nandoon nakatali. Ito yung gagawin namin oh. Haba hanggang doon. Tapos ito. Sige Noy, hawakan, hawakan ko, hawakan. Hawakan. Yun. Ayos. Kaya yung dito sa baba, lalagyan namin ng yero yan papunta doon. Yung iba, yung pinakaibabaw lang niya yung kawayan. Wala, ano lang to mga boss, yung hindi naman kasi maraming ano diyan na may mga magagaling gumawa. Ano lang to, yung sariling ano lang namin, kawayan lang. Ayan oh. Eh wala eh, walang budget sa mga ano eh, bakal-bakal, kaya kawa-kawayan lang muna. Tatagal din naman siguro ito. Ayan. Pako eh, pako eh. Oh, pako. Ga, hawakan ko muna. Ga. Yun. Mga ano lang.
Basta mga bakuran lang na hindi makapasok yung mga aso.
Ay, matangkas pa siya.
Oh, kasi titibay pa yan kasi maglalagay pa tayo ng ano dyan. Hanggang doon yan, no? Paikot. Papunta dyan hanggang dito sa may kubo na yan. Yung bahay ng kambing.
Asos.
Natin ang kawayan at kinulang na, marami pang kawayan na gagamitin. Oh. Palabasin muna natin tong kambing para makakain. Pinasok ko kasi magpapadidi lang yan eh. May lalabas ka na. Oh, yeah. Yan. Oh, labas na, labas na, labas. Labas na. Mi. Labas na, labas. Yan oh, gaya nito. Laki ng sugat niyan sa ano, paa. Ang lalim dahil sa pinagtulong-tulungan ng mga aso yan eh. Kaya kailangan talaga makagawa ng kulungan ng hindi sila makakapasok. Yan na. Yun, lumabas na yung nanay. Sarado ulit natin para hindi makapasok yung aso. Kaya maniningain na yan sila.
Aray, buko muna, buko. Yan mga boss, magbubuko muna tayo. Oh. Buko muna, buko. Pampatanggal uhaw. Pampatanggal uhaw. Yan na, malapit na oh. Nakabuo na ng isang ano, isang pisngi. Kaya doon pag na ganyan uli, paikot. Tapos dyan. Ayos na. Sa tingin mo, ano, yung mga ilang araw pa? Ha?
Sabado.
Ha?
Sabado.
Ay, di, oh, Sabado pa, no? Hindi naman tayo pwedeng magtrabaho ng ano. Biyernes Santo na yon. Eh, ano ngayon nga eh. Martes Santo na ngayon eh.
Baka mapalo pa yung daliri.
Oo.
Ng martilyo.
Kaya ang trabaho natin ito, ano, hanggang Huwebes pa, Miyerkules ngayon. Ay, Martes, no? Martes, Miyerkules, Huwebes. Tapos Biyernes, wala. Eh, ano lang. Matatapos din yan. O, magbuko muna.
Maraming sabaw.
Anong lasa ng sabaw? Matamis? Sabi nga, yung buko na yan na kakaiba na sobrang tamis ng sabaw. Oo nga, and sa dami ng puno ng buko rito, yan lang ang kakaiba, no? Sobrang tamis ng sabaw. Oh, sus, grabe. Ay, sus. Oh. Sobrang tamis talaga kasi naubos eh. No? Sabi ko na eh.
Boss J Tamayo. Subscribe.